Hello po guys! Welcome to Khloe the Roblox Girl. Yan guys, nga maglalaro na naman tayo ng obby. Ito yung sasalihan natin obby. Mega, Mega Easy Obby seven hundred twenty-five stage. Kaya itry talaga natin kung ganun karami ang stage. Tara, tingnan na natin. Kasi guys, di ko pa ito nalalaro. Ang rami-rami ng obby. Makakaya kaya natin tong ganito karaming obby? Itry nga natin guys. Kung seven hundred twenty-five talaga ang obby niya guys. Ay wait lang. seven hundred twenty-five talaga yung obby no guys. Yan guys. Ito ang first stage. Ang rami pang nasa ano nating stage. Kasi seven hundred diba guys? Sobrami. Di ko na nga gaya yung mga two hundred, two hundred stage at one hundred. At mga pip-, mga ano, mga kaya ko lang yung mga one hundred, mga twenty stage. Ay mga ano, fifty stage. Yun, nahulog tayo guys. Oh, nahulog na naman. Marami pang sasalihan nating obby. Kaya ano kayang minutes yun guys. No, nang maano. Yun guys. Dito na tayo. Marami pa yung sasalihan nating obby. Yan. Marami nang sasalihan tayong obby. Yan guys. Yan. Malapit. Medyo maano, malayo na. Sobrang layo pa guys. Sobrang sobrang layo, no? Kasi seven hundred twenty-five pa naman na stage. Grabe naman guys, no? Kaya itatry natin talaga. Ganun karaming stage, no? Bilisan lang natin maglaro. Yan guys. Yan. Dito na. Ito naman, dito naman tayo guys. Yan. Binibigyan tayo ng reward. Pag medyo ma, ano na tayo. Matagal. Yan guys. Um, dito na tayo. Kulay pink na ano at violet guys. Medyo malayo pa kasi guys, kaya ganun. Nung nakaraan ko pa lang video, nung hapon ko pa lang video guys, ano, nag-ano ko nice, no, nag, naglaro kami ng kapatid ko. Diba guys, naglaro kami ng kapatid ko. Mm, kaya ganun guys. Pero ngayon, ako po na, kasi nakalaro na po pala siya noon, kaya bawal na siya maglaro noon guys. Kaya ganun, di ko na siya pinasali kasi di ba dapat umpisang-umpisa talaga guys, no? Hindi nung malapit na matapos, no? Kasi ganun guys, kaya Ganun. Kaya ganun guys talaga siya. Kailangan natin pala bumaksak sa kulay green dito. Huwag sa kulay red. Kasi pag sa kulay red ba mamatay tayo? Ah, nahulog tayo guys. Yan guys ngayon. Ah, nahulog ulit tayo guys. Medyo mahirap to guys yung obby na to. Dahil marami pa yung sasalihan natin na obby. Yan guys. Dito na, yes. Yan. Dito na tayo guys. Ah, medyo matagal pa nga, medyo matagal, matagal na matagal pa yung obby kasi alam niyo naman guys, diba, seven hundred. Kaya ganun. Kaya bilisan na lang natin mag-O B. Ah, nahulog na naman tayo guys sa world. Yan guys. Dito na tayo. Hmm, di tayo magta-touch sa kulay. Ano, yellow? Ay, sa orange. Kulay orange guys. Kasi pag nag-touch ka guys sa kulay orange, ikaw ay mamamatay. Um, binibigyan tayo ng reward pagka medyo, medyo ano na tayo guys, medyo malayo pa rin guys. Binibigyan lang tayo ng reward. Kasi tayo ay ano naman, nakaka-O B naman guys, no? Kaya tayo binibigyan ng reward. Ayan, namatay na naman. Um, ito guys, ito ay green stage. Ito naman orange and Ayan na guys. Ano, ito naman po ay green, green and blue.
Ah, dun sa isa talaga guys dito. Yan. Marami ng world na inano natin, no? Nasa baba yun. Nasa baba yung inanuhan natin ng world. Marami na rin. Uh, nano pa tayo? Ayun, oh, marami na sinalihan nating world dun sa floor, ano, first floor. Ito po kasi second floor. Binigyan na naman tayo guys ng badge para tayo ay lalong gumaling guys. No.
Yan guys, namatay na naman tayo. Marami na nating namatayan.
Nahulog tayo guys. Yun, nahulog ulit tayo. Medyo nag-ahang siya guys. Kaya minsan pag na paglulumaktaw tayo ay nahuhulog tayo, no? Yan, checkpoints. Um, yan na. Uh, Ito green stage. Marami pong namamatay dito sa obby. Naririnig ko pa na maraming namamatay. Yung, na ano, yung minsan nahulog sila guys. Yun guys. Ay, hindi, siguro hanggang, ano to, ten floor? O mga five floor? Ganun siguro guys, mga ten floor. Marami pa guys yung sasalihan natin. Kaya gawin lang natin yung best natin para tayo ay makablog, no? Yan guys, tiro na tayo. Yan guys, dito na tayo. Yan guys. Ay, nahulog pa tayo. Malapit na sana tayo guys. Ay, grabe talaga guys. Yan guys, yun. Yun. Yes. Yan guys. Ah, malapit na rin tayo. Isang ano na lang eh guys. Na ano ba? Na field pa eh. Yun guys. Sis. Yan guys.
Yan guys, matagal pa nga tayo siguro dito. Yun, matagal pa yun. Kasi hanggang third stage tayo, third stage pa lang tayo guys. Diba dapat ano, ilang stage pa yung dadaanan natin. Stage seven ninety-five, marami pa. Um, ito, total stage completed, one hundred seventeen. Hala, one hundred seventeen na pala yung naan natin. Marami pa. Yan o, sa gilid guys, nakikita nyo yan. Yung ano, marami na yung naano natin guys, na stage. Meron pa talaga sobrang rami. Siguro hanggang ano talaga to, ten floor.
Yan. one forty-nine stage na tayo guys. Yan. Ay, marami na yung naano natin na stage. Ah, reconnect. Na-leave guys tayo. Magli-leave muna tayo and may part two pa ako nitong video. Sana nagustuhan niyo itong video. Please like and share and subscribe the video. Bye-bye guys. Bye-bye. May part two pa ako nito. Abangan nyo. Bye-bye guys.